Walang Avanza.
Panibagong araw, panibagong biyaya.
Itong Avanza mga boss, no, na naglock sa kalsada. Ngayon, hindi ko na naipakita yung pagpaandar namin dahil siyempre naglock nga. Pero tama tong diagnose namin na down motor to o general overhaul. Gawa ng mga bearing ay naluto. Nalalaglag kusa sa pinakalagayan ng main bearing. At saka tingnan nyo mabuti mga boss, no, yung bearing ay kinayod, kinayod ng kinayod ng crankshaft o inubos, kaya nagkaroon siya ng aribaba. Kaya mapansin nyo itong hinahawakan ko na to ay bearing ng 1-2 yan na kinayod ni crankshaft. Kaya kung magtatanong kayo mga mix mga par, no, kung bakit na naging ganito tong Toyota Avanza, dahil sa hindi madalas mag-change oil. Tingnan yung oil pan, no? Aribaba rin yan ng mga labi ng mga bearing, main bearing. At ang masaklap o at isang masakit na nangyari pa dito sa Avanza dahil nga hindi na umandar sa kalsada, itong hinahawakan kong tong oil pump ay nalagyan din ng aribaba. Kaya nahirapan na siyang mag-pump ng mga langis papunta sa mga main bearing, conrod bearing. Kaya obligado magpapalit tayo ng conrod bearing at main bearing syempre. Dahil nga yun yung unang tinamaan at kinayod ni crankshaft yung main bearing. Kaya alam nyo na mga boss, no, kapag ka umabot na ng tama o saktong takbo ang inyong sasakyan ay magpa-change oil lang kayo para hindi magiging ganito ang inyong sasakyan. Ngayon, fast forward tayo. Ito yung Avanza na hindi na umandar sa kalsada at nahirapan na siyang umikot. Ito na ngayon.
Yung belt.
Kita nyo naman mga boss, no, na umandar na. Kaya wag na natin patagalin dito sa shop natin tong Avanza. I-release na natin to, bigay na natin sa may-ari at binigyan naman namin ng warranty ang may-ari. Thank you. Bye-bye.